Makain kami.
Bakit niyo kinain yung ulam ko? Tinira ko yan kanina, nagluto ako.
Hindi kasi akala namin hindi mo na kakainin to, di ba, Lolina?
Hindi pa ako kumain kasi nagmamadali na ako kanina. Kaya inuna ko yung pag-alis ko. Sabi ko, mamaya na ako kakain pagdating. Aba, ang sarap naman ng buhay niyo. Ito, ito. Ano ang pinagagawa niyo dito? Ito.
Sinasusulat kami.
Kainin niyo. Ha? Ha? Kainin niyo. Ha? Kainin niyo yan. Yan ang kainin niyo. Huwag itong ulam ko, ha? Yan kayo.
Nagugutom na kasi
Nagugutom kasi kami.
Oh, Mabubusog kayo dyan.
Ayun, sige. Kainin na lang namin yung ano. Sige, sa'yo na yan. Oh, sa'yo na yan. Kami mag-ano lang kami. Oh, ayan.
Oh.
Ayan, oh, Lolina. Lolina.
Oh, sige. Kainin niyo yan.
Ito na nga siya. Oh, ito na. Masaya ka na ngayon. Kinakain na namin to. Masaya ka na ngayon? Ha? Oh, ayan. Ay, nakain na namin to.
Sige, kumain kayo na. Masyado kayong nakikialam sa ano, ha?
Kain na namin to.
Hindi naman namin inubos. Kunti lang naman.
Konti lang naman kinain namin dyan.
Hindi nyo inubos, pero tignan nyo. Wala nang laman, oh. Asan ang laman dyan, oh?
Dito pa, oh. Tinirahan ka namin, oh.
Oh, Lolina! Kainin mo pa yan! Ito lang sa akin! Ito na lang ang kakainin namin! Sige! Ayun na!
Akin na nga yan. Tumigil kayo, ha? Tumigil kayo.
Okay, nagutom na kami.
Tumigil kayong dalawa.
Ano ang kakainin namin ngayon?
Tumanggap kayo ng maraming hangin. Lunukin nyo.